Ito talaga ang tunay na nangyari. Balikan natin. Mabilis ang change oil ng Ninja in under 5 hours. Itong kailangang mga gamit. Painitin saglit ang motor. Ang drain bolt ay nasa kaliwang bahagi sa ilalim ng motor. Gamit ang 17mm wrench, ibuhos ang inyong 100% lakas para luwagan. Madali lang sabihin, diba? Pero ito talaga ang nangyari. At ayun, pasok! Hirap na hirap pang itutok. Ang tigas pala. Hindi sinabi sa pinanood kong YouTube video na ganito kahirap.
Dalawang beses na yan!
Sa parting to, parang susuko na ako. Pero sabi ko, last na lang.
Reverente. 3 on 2 break. Reverente. Sinalsal.
3 points. Nanggigigil na ako dito. Eto pang marites, nakikichismis. Ipwesto ang oil pan sa ilalim bago gamitin ang inyong mga daliri sa pagtanggal ng bolt. Unang bukas, lahat tagas. Napansin ko wala na palang washer and drain bolt kaya kailangan ko pang bumili. Gamit ang oil filter wrench, luwagan ang oil filter na matatagpuan sa harapang ilalim banda. Napakahirap din pala tanggalin ng oil filter. Sabayan mo pa ng magugulong mga asong tambay. Dito pa talaga sa tabi ko nagbardagulan.
Ages. Excuse me.
Aray puta. Excuse me, miss.
Linisin ang bolt bago ibalik.
Lakas California, Titing Malinis. I mean, sorry, Jeremiah Malinis with the basketball.
Ang hirap din ibalik, hindi ko ma-shoot. Higpitan gamit ang 17 mm wrench. Natataranta pa. Gamit ang daliri, lagyan ng langis ang bunganga ng bagong oil filter. Huwag mahiyang himasin hanggang mamasa-masa ito.
Ay, Bobby. Joy. Excuse me. Shh. Ay, nako.
Buksan ng langis at ibuhos na ito.
Bonjoy, excuse me. Joy. Excuse me.
Paandarin ang motor ng ilang minuto. At ayun, gabi na nga.